Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa
What's up mga kautol, magandang umaga po sa inyong lahat, kumusta po? Tayo po ay lang na ngayon. Tayo naman po ay maghahakot po ng chicken manure panlagay po sa ano po, sa taniman po natin ng sili. At bukas po tayo aahon ng lukban para bumili po ng plastic. At tayo kahapon ni nag ano po ay <clears throat> ligyan ko na po ng mga ano, yung ano man tawag dun, nilinyahan ko na po yung taniman ng sili. Yan, tara po, maghahakot na. Yan, ito po, tambak na. Kasama po natin si Bangkalang. Yan, aahon po tayo. Butas na. Mga kautol, yan. Nakakot na po natin rin iba. Yan. Dito po nilalagay mamaya pagkahakot po natin lahat. Yan. Ah, bangkalang ay napapalaban na naman sa hakutan po.
Ganito po talaga mga kautol ang dinadaanan. Papunta po sa halamanan. Maganda nga po hindi po naulan. Eh, kung naulan po, ilatete. Handaan, si Iwano. Ah, mga kautol, yari na po ating hakutin. Buong kabila. At tayo po ay ano, tataktak po natin na rin. Ari pong ipot para, ari po yung matagal ng stock. Ha, ari pong ipot na rin. Gawa ng medyo malupa-lupa na rin po, tuyo na. Taktak po natin para po mas mabilis. Ganda, itim na itim po. Ganda ng lupa ang ipot. Pasintabi po sa kumakain mga kautol. Ari po ay ipot ng manok. Ah, mga kautol. Yan, ang ganda po. Yan po yung pataba. Diyan. May magtatanong mga kautol ay. Kautol, bakit lalagyan mo pa yan? At dahil ari po ay maganda na nga po. Buwaghag na. Yan po mga kautol, pang suporta po. At natukyan ko din po ito sa technician po ng Lucban, Quezon. Yan. Shout out po. Mga Magigiting natin ano dyan, maghalaman. Ang tayo maglalagay na. Ah, ito, lagay na po tayo ng chicken manure po. Ito po ay pang suporta natin dahil ito pong itong ano na po ito po ay lalagyan po natin ng mulching bag po ba yun, yung plastic. Yan. Para po suportado. Para po pati makasingaw na agad.
Mga kautol, yari din po ah. Yan. Ito. Dadalawang linya na po. Tapos na po tayo. Tayo tayo mga kautol para kasi bawal tumigil. Kasi magkakalaka tayo. Tuloy-tuloy po sa pangarap. Yeah. Utay-utay mga kautol ay. Yay. Yari man din po. Atin pong papanuhin aray. Papasingawin na po. At yung pong ating pananim ay darating na. Kailangan po yung nakakondisyon ang lupa. Yeah. Mga kautol, yari na po. Yan. Iya. Lahat po ay meron na. Mula sa taas hanggang doon. Yay. Parinidakot dinidakot doon ay yari po agad. Ayan oh, iya. Yan ay kondisyon na po ang lupa. Kumbaga ito nga po ay dati ay hindi wala pong tinataniman dahil ulahan lang po ng mga kabayo at kalabaw. Yan. Ay ginawa ko pong halamanan dahil sayang po yung space at kagandahan po, unang sikat ng araw din eh, ay ano po agad ang halaman. Yan. Kaya yan po ang purpose ko noon. Kaya akin pong tinabasan at yan o, isang linya po. Yeah, kung mga kautol ay mahal mo ang trabaho mo, mas mabilis pong matatapos. Yan. Kumbaga wag po kayo maiinip. At ano lang po yun po ba'y, siyempre nakakainip, sulo ako. Kaya utay-utay lang po ay kapag po pagod, magpahinga sa tabi. Yan o. Yari na po, naghakot. Tapos naglagay chicken manure, yan, kondisyon na po. Hindi na po tayo mag-aalala. Dumating man po yung ano, ating halaman, naka-ready na. Yan. Pero lagyan po natin ng plastic po yan. Yan. Tayo po yan, ano, makukuha naman po ng ano, nangka. Ulam po namin mag-asawa. Para po hindi na nabibili. Yan. Nangka po. Ay, nangka po. Ah, dami palang bunga na rin. Kaya po sa tubigan ko lang katabi. Ay, ating pong uulamin hapunan namin mag-asawa.
Para gulay ari. Ah, dami palang bunga na rin. Yan, nangka po. Ah, nangka po. Sa nangka, nakakaibig ay. Ano? Yari na ba? Ah, nangka po. Ah, nangka po. Ah. Ay, galing hapunan. Yan, ah, ganda. Yan, ang ganda ng nangka. Yan, ang dalang po ng ganar eh. Lalagyan niyo po ng ganito mga kautol para hindi po kayo magkapatda. Yan po ang teknik pangunguha ng ganito. Oh, bagay lang po kami mag-asawa ay. Aba, nagkabog pa. Natalon mga kautol. Ah. May bulok na pala to. Sila lang po mga kautol, walang problema. Ang pang-ulam. Kasi pagkalaang ay. Walang problema sa linang. Lahat po ay may gulay. Yan, ganda. Sariwang sariwa po, nangka. Di ako uuwi na lang po ay lulutuin ko na lang po sa bahay. Yari na po. Pangulam namin mag-asawa. Ayan mga kautol, sana po yung naka-inspire sa inyo mga kautol yung pong ating video. Ayan.
Kumbaga po utay-utay lang po tayo para makamit natin yung inaasam natin na matawag dun yung <clears throat> mas lalong mas gumanda po yung ating paghahalaman, mas dumami pa yung ating knowledge dahil sa technology po ng Lucban Quezon. Tinuruan po nila tayo kung paano maghalaman. Yan. At ganoon din po si Kuya Anthony. At kami po tinuruan na lahat. Ayan, hanggang dito lang po mga kautol. Sana po naka-inspire sa inyo. Sipag lang po at tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na, mga kautoy.